Hello guys. Magandang tanghali, guys. Dito tayo guys sa payaw natin, guys. Dito tayo nanghuli ng isda, guys. Ito mayroong buya. Dalawa, guys. Yung payaw natin, arong natin, guys. Kunti lang isda, guys. Hindi nagpahuli ang isda, guys. Kasi mainit guys ang panahon, guys. Oh. <clears throat> Maalon pa, guys. Oh, maalon. Kunti lang ang nahuli natin ngayon, guys. Kanina, malakas ang hangin kanina, guys. Buti na lang ngayon hindi na masyado, guys. Alon pati hangin kanina, guys. Ang alon, malalaking mga alon, guys. Kusog ang hangin kanina. Pangani, oh. Sige guys, mamaya na naman guys pagdating sa bahay, guys. Videohin ko na lang yung mga huli namin na isda. Kunti lang, guys. Guys, ang bago na huli ko. Ang bago na huli ko, guys. Ngayon lang. Guys, oh. Buhay pa ang iba, guys. Okay guys. Maraming salamat guys sa pagsubaybay ninyo, guys. Maraming salamat. Ingat kayo palagi. Bye bye.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang guys ang nahuli natin ngayong araw guys. Kunti lang guys. Kunti lang isda natin ngayon guys. Oh. Ito lang guys. Hindi nagpahuli ang isda guys. Ito lang ang isda natin guys. Paruktot, halo-halo. Halo lang guys yung isda. Pati ito halo din. Pati ito halo din guys. Ito puro paruktot guys. Puro lirayan. Yun lang guys ang isda natin guys. At bukas na naman ulit guys. Maraming salamat sa pagsubaybay sa inyo guys. Maraming salamat. Dito lang muna guys. Bukas naman ulit guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.